Wow! Napakasarap po nung sabaw niya guys. Naghalo yung medyo mapait na ampalaya tapos yung lasa po nung bukasit natin. So ayan guys, ayan, agiskat tayong ti ipos datoy suso or kung namin natin bukasit nga ipusan guys. Ayan, ganito lamang po, kailangan natin ng cutter para matanggal yung kanyang buntot. Tapos, ayan, yung ating mga natanggalan. So, ayan guys, tanggalan na natin sila ng ipos. Ayan, yung buntot niya. So, huhugasan na natin at iluluto ito guys. So, ayan guys, kumukulo na yung ating inihandang lutuan guys. Lagyan natin po natin ito ng kamatis, sibuyas, at saka ginger. Ayan, so nilagyan din po natin siya ng ampalaya guys. So ayan, ilalagay na rin po natin yung ating mga bukasit. Ayan. Tapos takpan po natin hanggang sa kumulo. So ayan guys, luto na po natin yung ating bukasit. Ayan, hindi po ito agurong, bukasit po. Ayan. Eto na siya guys. O, di ba? So yummy guys. Mm. Tapos lalagyan natin ng sabaw para may higupin po tayo. Ayan. Mm. Wow, napakasarap po nung sabaw niya guys. Naghalo yung medyo mapait na ampalaya tapos yung lasa po nung bukasit natin. Mm. Sarap. Ayan, para mas madali po nating sulto-sultupon, nut-nut-nuton. <laughs> Ayan. Tinanggal po natin yung kanyang ayan, ipos or buntot. Ayan, ganyan lamang po yung ating recipe for today sa ating bukasit.
Mm. Sarap ng sabaw. So, uh, thank you very much for watching, everyone. Sana may natutunan kayo ngayong araw na ito sa ating recipe na bukasit. Mm, ayan, napakasarap, guys. Thank you for watching.